Ever since na ako po nagpoon sa broadcast, dai po ning politikong nagdidikta sako.
Pinahimutikan kan broadcaster na si Adrian Loterte o Golden Boy na mayong politiko na nagsusugo o nagdidikta saiya sa laban niya kontra sa mag-agom na Noel Rosal asin Geraldine Rosal. Ini katakod kan ipinaluwas na joint resolution kan Office of the Ombudsman na nagbaban sa lalaking Rosal na magtukaw sa anoman na posisyon sa gobyerno, asin sa sarong taon na suspensyon kan babaeng Rosal. Pagtuduon ni Loterte, sadiri niya ining laban asin mayong politiko na nasa likod niya. Sabi niya, saro sa mga adbokasiya niya bilang broadcaster, iyo an pagpaluwas asin pagtao nin magkakanigong aksyon sa mga reklamong pigdodolok sa programa niya sa radyo. Kaya kan makakua nin mga ebidensya na nagpapatotoo sa mga reklamo laban sa mag-agom na Rosal, tolos niya daa ining ginibuhan nin legal na aksyon.
Kan nagkaigwa kami ning preliminary investigation sa Ombudsman, solo lang ako. Nagngalas so piskalya, ngata ta dai kang abogado. Sabi ko, dai po ako ning kwartang pangbayad sa abogado. Kasi hali digdi sa Bicol, papunta sa Metro Manila, kaipuhan mong budget. Pambudget sa abogado, kaipuhan mo dyan ning accommodation, transportation, si bayad sa pag-appear niya sa hearing. Pero ininipinsa ko ang sakuyang kaso dahil inadalan ko man talaga bago ko isinampa ang kasong ini. Kaya sinda, may duwang abogado, solo lang ako. So paano ninda masabi na may politikong nasa likod ko?
Pagduduon niya, taong 2016 kan ideklarar siyang persona non grata sa Legazpi City, huli sa naging pagbatikos niya sa lokal na gobyerno dapit sa rampanteng droga suboot kaito sa syudad, na malinaw na siya suboot an pinulitika.
So ginawa nila, persona non grata, and dai po sinda nakontento, pinasarado pa ninda sa radio station na pigpoprogramahan ko. At nawala yung aking programa, yung trabaho, maging sa ibang mga radio station, ay hindi ako tinanggap dahil persona non grata ako. So, mula noon, ang krusada kong ito, walang politiko. Ta kung may politiko sako na igwa akong pigsasandalan, di dapat may nagtabang sako.
Inagyat man ni Loterte an mga nagbabatikos saiya na magpresentar nin ebidensya na makapagpapatotoong pigsusugo siya nin mga politiko ngani mangbatikos.
So, digdi sa kaso na ini, piga-challenge ko sinda. Iluwas ninda sisay na politiko. Magkuha sinda ning katibayan na igwa ki politikong nasa likod ko, personal kong laban na ini.
Mientras tanto, basado naman sa pigpaluwas na official statement ni Noel Rosal sa saiyang Facebook account kan nakaaging Sabado, sinabi kan dating gobernador na bako pa man final asin executory an resolusyon hale sa Office of the Ombudsman, kaya dai pa ini pwedeng iimplementar. May pigigibo man daa sindang legal na aksyon manongod digdi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.